Magandang gabi sa lahat ng tahimik lang diyan, pero may dalang kwento sa puso. Mga pusong minsang naghintay, nagtanong, at umasa kahit walang kasiguraduhan. Sa episode natin ngayon, isang kwento ng pag-ibig na nagsimula sa isang simpleng room for rent sign, pero nauwi sa masalimuot na damdamin, mga yakap na walang label, at isang paalam na hindi nasambit. Kung ikaw yung taong minsan nang na-inlove sa maling oras, sa maling tao, o sa taong di mo alam kung biro ba o totoo, ito ang kwentong tatama sa'yo. Shout out nga pala kay Tony Villa mula sa General Trias, Cavite City. Salamat sa walang sawang pakikinig at suporta sa mga kwento natin dito sa channel. Isa kang tunay na kasama sa kwento, kasama sa puso. Kung gusto mo pa ng mga kwentong makirot pero totoo, huwag kalimutang mag-subscribe, i-click ang notification bell, at i-like ang video na to. At syempre, comment ka rin kung nakarelate ka sa kwento ni Ronel. Baka kwento mo na rin pala to. Hi Kuya Will! Una sa lahat, saludo ako sa programa mo. Madalas akong makinig habang naglalaba o habang nagbabantay sa tindahan ko sa labas ng boarding house. Tahimik lang buhay ko, kaya minsan ang lakas ng tama ng mga kwento mo. Ewan ko ba, sa edad kong 34, marunong pa rin pala akong kiligin, masaktan, at ma-in love ulit. Ako nga pala si Ronel. Never akong nagkajowa na babae. Hindi rin ako yung baklang out and proud. Saktong tahimik lang. Discreet, kumbaga. Nakatira ako mag-isa sa maliit na boarding house na minana ko kay nanay. 6 na kwarto, may common CR, kusina, at terrace sa taas. Simple lang buhay. Sa umaga, nagluluto. Sa tanghali, nakatunganga lang minsan sa terrace. Iniisip kung anong ulam sa hapunan. Sa gabi, naglilinis at nanonood ng replay ng mga lumang teleserye. Hanggang isang araw, habang inaayos ko ang karatula sa gate na may room for rent, may dumating. Nakasuot siya ng gray na polo shirt at may bitbit na backpack. Pawisan pero ang linis pa rin tignan. Maputi, singkit, medyo payat. Pero ang lakas ng appeal. "Kuya, kayo po yung may-ari ng boarding house?" Tanong niya. "Oo, bakit? Rerenta ka?" "Opo, transferee po ako. Kailangan ko po sana ng matitirhan. Pang isang taon po sana kung okay." Pinapasok ko siya agad.
Pinakita ko yung room number 2. Maaliwalas naman, may kama, electric fan, at sariling cabinet. Okay lang po kahit may kasama sa kabilang kwarto? Tanong niya. May kasabay kang estudyante sa room 1, pero mabait yon, tahimik. Pero ingay ng tiktilaok ng manok, hindi ko mapapangako. Sabay tawa ko. Ngumiti siya. Okay lang po. Mas tahimik dito kaysa sa dati kong boarding house. Anong pangalan mo? Tanong ko. Harvey po. At doon nagsimula ang lahat, Kuya Will. Unang linggo pa lang ni Harvey sa boarding house, ramdam ko na agad na iba siya. Madaldal palangiti, magalang, pero may pagkamakulit. Kuya Ronel, kayo po ba talaga nagluluto araw-araw? Oo, para may matikman naman ako na gawa ko. Ang bango po ng ginisang munggo nyo nung isang gabi. Akala ko may karinderya sa baba. Loko, eh di dito ka na lang kumain palagi. Mula noon, parang naging routine na. Pag may sobra akong ulam, laging may saktong katok sa pinto ko. Tok tok tok. Kuya, may kanin pa ako. Pahingi po sana ng ulam kung okay lang. Ano gusto mo? Adobo o sardinas? Adobo, syempre. Pero kung may sardinas, pwede na rin. Ha ha ha. Sa bawat tanghalian, parang may sariling sitcom ang boarding house. Minsan sabay kaming maghuhugas ng pinggan habang inaasar niya ako. Kuya, wala ka po talagang asawa o jowa? Wala. Tinatamad akong magmahal. Eh kung may dumating? Depende. Kung cute, baka pagbigyan. Ayun pala eh, pwede pala ako. Napatawa ako. Pero sa loob-loob ko, putik, kinilig ako dun ah. Minsan dumating ang araw ng palengke, mag-isa akong pupunta sana pero bigla siyang sumama. Kuya, samahan na kita. Wala rin naman akong gagawin. Habang nasa palengke, hawak niya yung supot ng gulay, ako naman sa isda. At habang nasa pila ng bayad, nagbiro siya. Kuya, parang magjowa lang tayo ah. Napatingin ako sa kanya. Tumingin din siya, diretso. Tumawa siya pagkatapos. Joke lang po, chill. Pero ako, hindi chill. Parang may umakyat na init sa batok ko. Mula noon, hindi ko alam kung ano ang totoo sa mga biro niya. Pero tuwing tinititigan ko siya, tuwing ngingiti siya sa simpleng kwento ko, o tuwing inaabot niya yung pinggan ng magkadikit ang daliri namin, mas lalo akong nadudulas sa kanya.
Kuya Will, mga bandang 8:00 ng gabi yon. Medyo malamig, tapos maambon. Katatapos lang ng ulan. Ako, nasa terrace, nakaupo sa monoblock, may dalang instant kape. Naka-jacket lang ako, tapos tahimik lang. Nagmumuni-muni habang pinapanood yung mga ilaw ng kalsada. Simple lang pero peaceful. Biglang bumukas ang pinto ng taas. Si Harvey. Nakaputing sando, boxers, tapos may hawak ding kape. "Uy, kuya, gising ka pa?" "Oo, di ako agad dinadalaw ng antok pag ganitong malamig. Ikaw?" "Pareho tayo." Maingay din sa kabilang kwarto. Ang lakas mag-video call nung boardmate natin. Umupo siya sa tabi ko. Hindi sa kabilang upuan, kundi sa mismong monoblock ko. Literal na tabi. "Wala ka bang balak magjowa, kuya?" "Hala, gabi-gabi mo na yata tinatanong yan. Curious ka ba talaga?" "Oo naman. Gusto ko lang malaman kung may chance ako." Natawa ako. Hindi ko alam kung seryoso ba siya o sanay lang siyang mang-asar. "Chance sa ano?" Sagot ko. "Chance na maging favorite mong boarder." Ngumisi lang ako. Pero alam mo yung pakiramdam na parang may kumiliti sa loob ng dibdib mo? Parang pinaglalaruan ka ng kilig, pero ayaw mo ipahalata. Tahimik kami ng mga 10 segundo. Pero hindi yung awkward na tahimik, kundi yung parang parehong may gustong sabihin, pero pareho ring takot. Bigla siyang sumandal sa balikat ko. Literal, tumama yung mainit niyang balat sa braso ko. Hindi ako nakagalaw. "Harvey? Kuya, okay lang ba?" "Anong okay lang? Na ganito lang. Sandali lang. Payakap." Nanatili siyang nakasandal. Hindi ko siya tinaboy. Hindi ko siya inusog. Pero hindi ko rin siya niyakap pabalik. Dahil di ko alam kung joke lang ba ito o seryoso. "Bakit ka ganyan?" Tanong ko. "Gusto ko lang ng tahimik, kuya. Gusto ko lang yung may kasabay sa gabi." Di ko na natanong kung anong ibig niyang sabihin. Nagtagal kami sa ganong posisyon siguro mga 15 minuto. Wala kaming imikan, pero para sa akin, iyon na ang pinakamaingay na tahimik sa buong buhay ko. Ang daming tanong sa isip ko. Lumalandi ba siya? O ako lang to? May gusto ba siya? Eh ako, bakit parang gusto ko rin? Kinabukasan, wala siyang binanggit. Parang walang nangyari. Parang hindi siya sumandal sa akin. Parang walang payakap na sandali lang. Ako naman, tahimik lang din. Pero sa loob-loob ko, parang gusto kong balikan yung terrace na yun gabi-gabi.
Simula nung gabing sumandal siya sa balikat ko, parang may nabasag na katahimikan sa pagitan naming dalawa. Hindi man namin pinag-usapan pero ramdam ko, may nabuo. Hindi na lang siya basta boarder. At hindi na lang ako basta landlord. Kinabukasan parang walang nangyari. Pero pansin ko, mas madalas siyang nasa paligid ko. Minsan, bigla na lang siyang mag-aalok ng kape. O kaya, sabay kaming mag-aalmusal sa terrace na parang routine na lang. Tuwing gabi, bumibisita siya sa kwarto ko. Minsan saglit lang, minsan tatambay habang may pinapanood ako. Wala namang mali siya, o baka ayaw lang naming pangalanan. Basta andun lang siya, at andun lang din ako. Minsan habang nanonood kami ng Netflix, "Kuya, seryoso to. Kung babae ako, niligawan na kita." Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung joke lang o may laman. Pero seryoso, yung mata niya. "Eh, kung lalaki ka pa rin pero gusto mo ako?" Tanong ko. Ngumisi siya, tumingin sa screen. "Loko ka." Wala siyang sagot. Pero simula nun, mas naging natural sa kanya ang hawakan ako sa braso o dumungaw sa laptop ko habang dumikit ang pisngi niya sa balikat ko. May mga gabing tatambay siya sa kama ko. Hindi para matulog, kundi para makinig lang ng music o makipagkwentuhan hanggang makatulog siya ng nakaupo. Ako naman, hindi ko siya ginagalaw. Tinitingnan ko lang minsan habang natutulog siya. Iniisip kong hanggang kailan ang ganito. Walang halikan, walang sex. Pero may mga sandaling dumikit ang balat niya sa akin at naramdaman kong hindi ako nag-iisa. At minsan, yun ang pinakamasakit. Yung parang kayo pero walang label, walang kumpirmasyon, pero punong-puno ng nararamdaman. Sa boarding house, normal lang kami. Ako pa rin si Kuya Ronel. Siya pa rin yung kulit-kulit na si Harvey. Pero sa kwarto ko, ibang mundo. May mga gabing uuwi siya galing school, tapos dediretso sa kwarto ko, bit-bit yosi. "Pwede dito ako magpahinga saglit? Halika. Pero bawal yosi dito. Ang kapit ng amoy niyan." "E di ikaw na lang amuyin ko." Tumawa ako. Pero deep inside, natigilan. Minsan hindi ko na alam kung biro pa o totoo na. Pero ang totoo sa akin, Kuya Will, nahulog na ako. Nung birthday ko, may cake ako sa mesa. Walang pangalan. Pero alam kong siya ang nagdala. Yung lettering palpak. Pero ang effort, hindi matutumbasan. "Happy birthday, Kuya. Wala akong regalo. Ako na lang." Tumawa kami pareho. Pero sana hindi lang biro. Sana totoo.
Kuya Will, walang storm signal, pero bigla siyang nawala. Parang mag-iisang linggo na hindi siya umuuwi. Walang text, walang tawag. Sabi ko, baka busy lang sa school. Pero nung dumaan ako sa kwarto niya, wala na ang gamit. Cabinet niya, bakante. Wala na ang slippers niya sa labas. Tinext ko, "Uwi ka pa ba?" Walang reply. Tumawag ako pero unattended. Lutang ako. Parang may nawawalang parte sa bahay. Pero mas masakit kasi parte rin siya ng araw-araw ko. Parte na rin siya ng puso ko. Wala akong closure. Wala man lang paalam. Kaya yung mga tanong, ako na lang ang sumagot para sa sarili ko. Isang linggo matapos siyang mawala, may kumatok sa gate. Si Anton, dating boardmate ni Harvey, kaibigan din niya. "Kuya Ronel, alam mo na ba?" Ang alin? Umalis si Harvey kasi pinauwi siya sa probinsya. Nabuntis daw yung girl na kalandian niya dati sa kabilang barangay. Inamin na raw niya sa family niya. Hindi ako makapagsalita. "Pasensya na raw, kuya. Nahihiya raw siyang harapin ka. Ilang beses na raw niyang gustong bumalik dito para magpaliwanag, pero hindi niya kaya. Umiyak nga raw siya nung gabi bago siya umalis. Inabot niya sa akin ang isang sobre. Sulat ni Harvey, "Kuya Ronel, sorry kung hindi ako nakapagpaalam. Ang totoo, takot ako. Ayokong makita kang nasasaktan. Nahihiya ako kasi pinili ko yung buhay na alam kong mas acceptable kahit hindi ako masaya. Pero totoo lahat ng pinagsamahan natin. Nahulog na ako sa'yo, Kuya Ronel. Kahit walang malinaw na tayo. Totoo lahat ng yakap, tawa, at yung mga gabing kasama kita. Salamat, kuya, at patawad." Pagkabasa ko ng sulat, tumulo na lang ang luha ko. Tahimik, mabigat. Parang inalisan ng hangin ang loob ko. Kuya Will, ngayon, ako pa rin si Ronel. May mga bagong boarders na. May mga bagong kumakatok sa pinto. Humihiram ng gamit. Nakikitambay sa sala. Pero walang makakapalit kay Harvey. Hindi ko siya blinock. Minsan nagme-message siya ng, "Kumusta?" Magre-reply lang ako ng ayos lang. Pero hindi ko na pinapahaba. Hindi dahil galit ako, kundi dahil alam kong tapos na kami kahit hindi kami nagsimula. Naisip ko minsan, may mga tao talagang dadaan lang. Hindi para manatili, kundi para iparamdam sa'yo na kaya mong magmahal.
kahit hindi sigurado kung ibabalik sa'yo. At kahit boarder lang siya sa bahay ko noon, sa puso ko, naging tahanan siya kahit sandali lang. May mga taong darating sa buhay natin gaya ni Harvey. Hindi para manatili, kundi para turuan tayong magmahal, masaktan, at tumanggap kahit walang kasiguraduhan. At gaya ni Ronel, baka kailangan lang nating tanggapin na may mga kasama sa kwarto na kahit sandali lang sa puso natin, naging tahanan na. Kung may kwento ka ring hindi mo makalimutan o isang taong kahit boarder lang sa buhay mo, pero hanggang na ngayon ay hindi mo pa rin mabitawan, ikwento mo na yan kay Kuya Will. Baka kwento mo na ang susunod naming babasahin. Kung tumama sa puso mo ang kwento ngayon, like mo na itong video. Mag-subscribe ka na rin sa channel para sa mas marami pang kwentong totoo, masakit, at minsan nakakakilig. At syempre, huwag kalimutang i-share ito sa tropa mong minsan na ring nahulog sa bawal o sa hindi inaasahan. Hanggang sa susunod na kwento. Dito lang sa channel kung saan ang bawat lihim may boses. Ako si Kuya Will at ito ang M2M Desires.